Sa mga apostol ni Kristo, ang disipulo niyang si Juan ang masasabi nating napakapalad, sapagkat bago siya namatay ay ipinakita sa kanya ang bayang banal sa pamamagitan ng pangitain. Paano isinaysay ni Apostol Juan ang bayang banal? Gaano ba ito kalaki? At gaano ito kaganda? Masarap ba mabuhay doon? At lahat ba ng taong nabuhay sa daigdig ay makapapasok doon? Lahat ng katanungang yan ay sasagutin sa atin sa bidyong ito. Si Juan ay isa sa mga apostol ni Jesus na anak ng isang mayamang mangingisda na si Zebedeo. Salome naman ang pangalan ng kanyang ina, at kapatid din niya si Santiago na isa ding apostol. Ang pangalang Juan sa Hebreo na Yohanan ay naging magiliw ang Diyos. Noong si Juan ay ipatapon sa pulo ng Patmos sa dagat ng Aegean, mga 60 milya sa timog silangan ng Efeso, dahil sa hindi mapigil na kanyang pangangaral tungkol kay Kristo, sa dakong yaon ay isinulat niya ang aklat ng Apokalipsis sa pamamagitan ng pangitain. Ang Apokalipsis ay mula sa salitang Griego na ang kahulugan ay paghahayag, pagsisiwalat o paglalantad ng yaong mga nakatago. Narinig ni Juan sa Panginoong Hesus at ito ang ipinasulat sa kanya na nasa Apokalipsis 21:5 hanggang 6, sinabi ang ganito, "Isulat mo, maaasahan at totoo ang mga salitang ito. Naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas." Kanino ba nanggaling ang ipinahayag na ito ng Panginoong Hesus kay Apostol Juan? Sa Apokalipsis 1:1 ay nakatala ang ganito, "Ito ang paghahayag ng Diyos kay Hesu Kristo, at kanya namang inihayag kay Juan na alipin niya sa pamamagitan ng anghel." Ang layo ng paghahayag na ito'y ipabatid na sa mga alipin ng Diyos ang mga bagay na malapit ng maganap. Ano kaya itong mga salitang totoo na malapit ng maganap? Nakatala ang ganito sa Apokalipsis 21:1 hanggang 2, 11 hanggang 27.
Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, at wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lunsod, ang bagong Jerusalem, bumababang galing sa langit buhat sa Diyos. Nagliliwanag ito dahil sa kaningningan ng Diyos. Kumikislap na gaya ng hiyas ng haspeng sinlinaw ng kristal. Ang pader nito'y makapal at mataas, at may 12 pinto. Bawat isa ay may bantay na anghel. Nakasulat sa mga pinto ang pangalan ng 12 lipi ng Israel. Tatlo ang pinto ng bawat panig, tatlo sa silangan, tatlo sa timog, tatlo sa hilaga, at tatlo sa kanluran. Ang pader ng lunsod ay may 12 saligang bato, at nakasulat dito ang pangalan ng 12 apostol ng Kordero. Ang anghel na nagsalita sa akin ay may hawak na gintong panukat upang sukatin ang lunsod, ang mga pinto at pader nito. Parisukat ang lunsod. Kung ano ang haba ay siya ring luwang. Sinukat ng anghel ang lunsod. 2,400 kilometro ang haba at ang luwang. Gayon din ang taas. Sinukat din niya ang pader, 216 na talampakan ng taas. Ayon sa sukat na dala ng anghel, batong haspe ang pader, tang lunsod ay lantay na ginto, makinang na parang kristal, nahihiyasan ng lahat ng uri ng mahalagang bato ang saligan ng pader. Haspe ang una, sapiro ang ikalawa, Kalsidonya ang ikatlo, Esmeralda ang ikaapat, Onise ang ikalima, Cornalina ang ikaanim, Crisolito ang ikapito, Berilo ang ikawalo, Topasio ang ikasiyam, Crisoprasio ang ikasampu, Jacinto ang 11, at Amatista ang 12.
perlas ang 12 pinto, bawat isa'y yari sa iisang perlas. Lantay na ginto ang lansangan ng lungsod at kumikinang na parang kristal. Napansin ko na walang templo sa lungsod, sapagkat ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang pinakatemplo roon. Hindi na kailangan ng araw o ang buwan upang liwanagan ang lungsod, pagkat ang kaningningan ng Diyos ang nagbibigay liwanag doon, at ang Kordero ang siyang ilawan. Sa liwanag nito'y lalakad ang lahat ng tao at dadalhin doon ng mga hari sa lupa ang kanilang kayamanan. Mananatiling bukas sa buong maghapon ang mga pinto ng lungsod, sapagkat hindi nasasapit doon ng gabi. Dadalhin sa lungsod ang yamat dingal ng mga bansa. Ngunit hindi makapapasok doon ang anumang bagay na marumi sa paningin ng Diyos, ang sinumang gumagawa ng kahihiyan at ang mga sinungaling. Yaon lamang may mga pangalang nakasulat sa aklat ng buhay na iniingatan ng Kordero ang makapapasok sa lungsod, at papahirin niya ang kanilang mga luha. Wala ng kamatayan, dalamhati, pag-iyak at sakit, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Ang paglalarawan sa banal na lungsod ay may 12 pinto na may pangalan ng 12 lipi ng Israel na nakalagay sa iba't ibang dako nito. Ang mga pinto nito ay yari sa iisang perlas. Ang pader naman ay nahahaligihan ng 12 uri ng mahalagang bato na nakapangalan naman sa 12 apostol ni Kristo. Ang kayarian ng lungsod ay parisukat na nasa 2,400 kilometro ang haba, gayon din ang kanyang luwang. Kaya kung ating pag-aaralan sa realidad, ang haba o layo niya ay mula Pilipinas hanggang malapit na sa Burma na nasa bansang Thailand, at gayon din ang layo ng kanyang luwang. Ang sukat naman ng taas ng pader ay 216 na talampakan.
Pansinin ninyo ang lansangan na dadaanan ay lantay na ginto. Mayroong mga punong kahoy na nagbubunga ng iba't ibang bunga sa kanyang kapanahunan. Wala nang masusumpungan doon na anumang sinumpa ng Diyos. Hindi na magkakaroon pa ng gabi at magiging liwanag doon ay ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang tao ay hindi na iiyak, hindi na magdadalamhati, hindi na rin magkakasakit, at wala nang kamatayan bagkus pawang kaligayahan. Papasok ba doon ang mga taong makasalanan? Tanggapin man natin o hindi, sinabi din na hindi makapapasok ang anumang bagay na marumi o makasalanan. Ang makapapasok lamang doon, tiniyak, ay yaong ang pangalan ay nakasulat sa banal na aklat na iniingatan ng kordero. Tandaan natin na mamalaging ang katotohanan ay totoo, lalo pat ang makapangyarihang Diyos ang may sabi nito. Ang tanong, kasama ka ba sa makapapasok sa banal na lungsod na ito ng Diyos? Pakilagay ang inyong sagot sa baba ng bidyong ito.